Ate Lakam, nagkwento kung paano tinulungan ni Paulo Avelino si Kim Chiu sa naging issue nila sa Star Cinema. Kitang-kita naman kung gaano naapektuhan ang aktres. Hindi man siya ganoong nagsalita sa issue, ngunit mababakas sa mga post nito na kailangan i-comfort. Maging sa pagpasok sa showtime, kitang-kita kung gaano siya katamlay. Buti na lang, malakas at matapang ito si Paulo Avelino. Hindi napigilan mag-post sa social media na first time daw umano niya na hindi tatapos ng pelikula. Ganyan kasi ang aktor. Napaka-professional sa trabaho. Kahit sino magagalit kung hindi sila itatrato ng tama. Ayon nga sa mga komento, "Stay strong, KimPau. Marami man ang humuhusga sa inyo at panay ang pagbubunyi ng mga haters, kaming mga fans ay hihintayin ang inyong nasimulan. Naurong man ang playdate, nangangako kami na susugod sa sinehan para suportahan kayo." Ayon pa sa isang komento, "Bakit kaya may mga taong walang magawa sa buhay? Imbis na buhay nila ang pagtuunan nila ng pansin, buhay ni Paulo Avelino at Kim Chiu lagi-laging nakikita o palaging nakikita. Kung wala po kayong sasabihin na maganda sa KimPau, manahimik na lang kayo. Iwasan ang paninira. Oo, artista sila, ngunit nakakaramdam din ng mga masasakit na salita. Tao lang din sila, nasasaktan din."